Ang Oscar-winning actor na si Philip Seymour Hoffman ay namatay sa isang heroin overdose umano na kasalukuyang iniimbestigahan ng pulis. May 8 sobre na puno ng heroin ang natagpuan sa New York apartment ng napaka-talented na aktor. Ayon sa costume designer na si Mimi O'Donnell na naging kahuli-huling taong nakausap ng aktor, sila raw ay nag-usap sa telepono alas 10 ng gabi noong Sabado at high na high raw si Hoffman. Pinaniniwalaang sa banyo gumamit ng droga si Hoffman. Doon natagpuan ang kanyang katawan kung saan nakasaksak pa ang hypodermic needle sa kanyang braso at nagkalat ang mga bag ng heroin sa sahig. Tinawagan ni O'Donnell ang personal assistant ni Hoffman na si Isabella Wing Davey at ang kaibigan ni Hoffman na si David Katz nang hindi sinundo ni Hoffman ang kanilang tatlong anak noong Linggo ng umaga. Pinasok ni Wing Davey at Katz ang apartment ni Hoffman ng umaga ring yon at tinawagan nila ang 911 nang hindi umubra ang CPR sa kanilang kaibigan. Si Hoffman ay nailagay sa isang itim na body bag at inalis mula sa apartment ng medical examiner 6:45 ng gabi. Natagpuan ng pulis ang 70 sobre ng heroin sa loob ng isang lamesa. Ang mga sobre ay nakamarka ng Ace of Spades at Ace of Hearts. Ito ang heroin na ikinamatay ng lampas 100 tao sa East Coast pa lang.